Naghahanap ka ba ng tutorial kung paano ilipat ang GCash sa ibang phone o device? Well, kung oo, ito na yung tutorial na hinahanap mo. At sigurado ako, madali mo lang masusundan ang mga gagawin dito. Nga pala, kung bago ka pa lang sa YouTube channel na ito, Katutorials Vlog, ako nga pala si John John Mendoza Susi, na kung saan ay nagsishare ako ng mga online tips and online tutorials. Kaya naman kung hilig mo yung mga ganitong klaseng content ay mag-subscribe ka na. So balik tayo mga ka-tutorial sa paglipat ng inyong GCash account sa ibang phone o device. Una ay kinakailangan nyo munang i-access ang inyong GCash application sa inyong cellphone. I-open nyo lang ang inyong GCash application, then i-enter nyo muna yung four digit na M PIN nyo. Then kapag nasa dashboard na kayo ng inyong GCash ay pumunta lang kayo sa inyong profile. Then next naman ay pumunta kayo sa account secure. Dito ay makikita mo na yung nakaregister na device sa iyong GCash account. Then next, sunod naman ay kinakailangan mong gawin dito ay i-unregister mo yung phone na ginagamit mo bago mo ilipat ang iyong GCash account sa ibang phone o device. Ang purpose kasi nito kung bakit nakalink yung GCash account mo sa iyong device ay para maprotektahan ang iyong account. Para kung meron mang sabihin na natin na merong hacker tapos gustong ilipat yung GCash fund mo, ay hindi agad nila basta-basta na malalagin ang iyong GCash account sa ibang device dahil nakaregister lang sa iisang device yung GCash mo. Okay, so para ilipat yung GCash account natin sa ibang device o phone, ay kinakailangan muna na i-unregister natin. Then sa pag-unregister nga pala ay may ilang verification na kinakailangan, tulad ng mga ito. Then kapag successfully mo na na na-unregister ang iyong GCash account sa iyong gamit na cellphone, ay pwede mo na itong i-login sa ibang phone o device na gagamitin mo. Then nga pala, sa unang beses na pag-login mo ng iyong GCash account sa ibang device, ay magre-require din ito na i-register mo yung device na bago mong gagamitin for protection purpose ng iyong account. So yun lang mga ka-tutorial, ganun lang kadali. Basta lagi mong tatandaan na kapag maglilipat ka ng GCash account sa ibang device, ay kinakailangan mo munang i-unregister yung device na ginagamit mo bago mo ilipat sa bagong unit or device or phone. So yun lang mga ka-tutorial, ganun lang kadali. Sana'y nakatulong sa'yo yung video natin ngayon kung paano ba ilipat ang GCash account sa ibang phone. At kung nakatulong sa'yo yung video na ito, ay huwag mo namang kalimutang bigyan ng like. At kung meron ka pang ibang katanungan, ay pwede kang mag-comment down below at sasagutin natin yan, o kaya naman ay gagawan din natin ng video tutorial. Nga pala, halimbawa naman na nawala yung phone mo at gusto mong ilipat yung GCash account mo, well, sa susunod naman na video ay isi-share ko sa inyo kung ano ba yung dapat gawin para ma-access natin ulit at mailipat natin yung GCash account nyo. So yun lang mga ka-tutorial, don't forget to subscribe at i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka kapag na-upload na natin yung next video. Thank you for watching!